Hello, good morning. So medyo maaga pa. Actually, halos kagigising ko lang pero galing na ako sa school, naghatid ako ng estudyante namin. So makwento ko lang, naalala ko lang yung mga panahon na nagtatrabaho ako sa garments. Madalas yung ganitong pangyayari. Yung tipong halos katutulog mo lang, kailangan mong bumangon kasi papasok ka. Kasi may oras kayo ng trabaho eh. Halimbawa, may pagkakataon kasi sa garments na pinapauwi kami, yung tinatawag naming midnight or minsan lumalagpas pa, nagiging 2:00 na madaling araw yung overtime. Tapos ako, malayo naman ako sa pinapasukan ko, so magmumotor pa ako pauwi, 30 minutes to 1 hour. So pag lumabas kami 2:00, nakakauwi ako usual ng bahay 3:00. So magmamadali ka nun matulog, then gigising na naman ng 5:00. Nagmamadali kang pumasok. So ayun, naalala ko lang kasi daily routine namin yan. Anong oras man ako matulog ng gabi, maghahatid ako ng estudyante ng 5:45. Pero yun nga lang, hindi nakamukha ng nasa garments ako. Dire-diretso. Talagang nagmamadali ako papasok. Ngayon naman, kahit papaano, isa sa mga nagiging perks ko na dito sa bahay nagtatrabaho is nakakabalik ako, pwede ulit ako matulog. Then, pag hindi na ako inaantok, saka ulit magtatrabaho. Kasi nga, work from home na. O sa bahay ka na nananahi. As content creator din, sa bahay mo ginagawa yung content mo. So, kahit papaano, hindi na kamukha nung dati, nung pumapasok ako na kahit na antok na antok ka, kailangan mong pumasok kasi hindi ka pwedeng umabsent. Unang-una, ikaw rin yung mawawalan. Pag umabsent ka, mawawalan ka ng karagdagang sasahurin sa isang linggo. Ikalawa, pag umabsent ka, ang hirap magsabi ng dahilan, yung pagpapaalam ka kasi sa bisor o line leader. Kumbaga, nung nagtatrabaho ako, nasabi ko na lahat ng sakit sa katawan na pwede idahilan. Sakit ang ngipin, sakit ang ulo. So, ang mga bisor naman, maunawain yan eh. Yung tipong alam na nila na nagdadahilan ka lang, pero pipirmahan pa rin nila yung clearance mo. Sa mga hindi nakakalam sa garments, merong clearance yan eh. Pag hindi ka nakapasok ngayong umaga, ano man yung dahilan mo, babalik ka ng hapon. Magki-clearance ka, meron papel. Sa clearance na yun, lalagay mo pangalan mo, tapos yung rason mo kung bakit ka absent, pipirma ng line leader, bisor, head supervisor, meron pa yatang iba, nakalimutan ko na ibang pinapipirmahan. Isa lang dun sa mga pinapipirma mo na yun, ang hindi pumirma, hindi ka makakapasok next day. Kasi, kumbaga, hindi ka pinayagang umabsent ngayon, umabsent ka, kaya hindi ka pinirmahan. Or minsan, nasobrahan ka na sa absent, kaya hindi ka pinipirmahan. Ngayon, pupunta ka sa office nun, si office ang magde-decide kung ano yung gagawin para sa'yo.
Okay? So ayun, nakwento ko lang kasi naalala ko ngayon na nagising ako ng alanganin. Naghatid nga ako ng estudyante, yun yung naalala ko. Sabi ko, ay, naalala ko nung Garments Days. Yung konti pa lang ang tulog mo, kailangan mong bumangon kasi may pasok talaga kinabukasan. Kahit umaga ka na rin natulog. So ayun, maraming maraming salamat, Mel Buenaventura po, mananahing vlogger ng Team Buenaventura. Bye-bye po.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.